Magandang araw sa ating lahat. Uh, isang bagong araw na naman at saka isang bagong buwan. Tayo magluluto ngayon ng gulay langka. Ayan, gisa lang natin ang bawang, luya. Ito'y langka, ginamit ko ay hinog na to. At lalagyan natin ng pansahog na dilis. Ayan. Tuloy lang natin igisa pati ang langka. Okay. Ito pala, bago ilagay ang gata, uh, patuyuin muna natin ang konti. Ayan, ay yung ginamit nating gata, yung nasa lata na. Pwede rin kayong gumamit ng fresh na coco milk o gata. Ayan na. Mabilis lang gawin. At uh, very affordable. Yung mga nahihinog yung